Ay, naku naman. <laughs> Ayan oh. <laughs> Papunta kami sa Bulkang Bulusan. Umuusok.
Sumabog daw yan.
Sumabog. Madaan kaya tayo niyan.
Ano na siya, parang sa Taal, parang nagbabawas.
Ano lang yan, nanigarilyo lang dyan ang may-ari ng bulkan. Ayun oh. Ayun. Umuusok ang bulkan. Bulkang Bulusukan.
Bulusan?
Bulusan. <laughs> Yan oh. Ah, parang half, ano lang yan, yung ashfall. Ah, yung tawag na rin.
Ashfall lang.
Ano lang yan, yung gabon. Snow.
Sabi siya, daw, eh, di ba daw, talo ang sa awa ng Diyos ay hindi naman.
Pinalita?
Oo.
Wala yan, ano lang yan. Ari atang yung bundok na yan.
Albay yan eh.
Hindi, ang Albay malayo. Oh, siya, sige, sige, sige. Kami, hanggang dyan na lang ang aming video. At kami malapit na sa umuusok.
Ano, kapag kurudo din eh. Baka mamaya wala na mga kurudo.